Taon-taon, bilyon-bilyong dolyar na halaga ng mga diyamante ang ipinagpapalitan sa buong mundo. Sa isang merkadong tinatayang abot sa halos walumpung bilyong dolyar, ang mga batong ito ay naging sagisag ng karangyaan saan man. Ngunit naisip mo na ba ang mahabang paglalakbay ng isang diyamante bago ito maging hiyas sa alahas? Sa bidyong ito, susuriin natin ang kahanga-hangang proseso ng pagbuo ng diyamante mula sa malalalim na kalaliman ng daigdig hanggang sa maselan nitong pagputol at pagkinis na naglalantad ng tunay nitong kislap. Nagsimula ang kwento ng diyamante bilyon-bilyong taon na ang nakararaan bago pa man lumakad ang mga dinosaur sa ating planeta, sa mga bahaging umaabot ng higit isang daan kilometro sa ilalim ng lupa, sa gitna ng matinding presyon at init na abot sa nine hundred hanggang
one thousand degrees Celsius.
Nagsisimula ang mahika. Ang purong karbon ay nagbabago ng anyo mula sa magulong pagkakaayos ng mga atom nito, unti-unti itong nagkakahanay sa isang perpektong kristal na istruktura. Ang sayaw na ito ng mga molekula sa ilalim ng matinding kondisyon ang siyang lumilikha ng diyamante. Ang batong bumabalot sa kristal na ito ay tinatawag na kimberlite, isang uri ng batong nagmula sa lumamig na magma na puno ng tubig at carbon dioxide. Ngunit kahit mabuo na, nananatiling nakabaon ang diyamante sa kailaliman. Upang makarating ito sa ibabaw, kailangan ng isang napakalakas na pagsabog na bulkaniko. Hindi tulad ng mga unti-unting pag-agos ng lava na nakikita natin ngayon, kundi mga mabilis at mararahas na erupsyong naganap milyon-milyong taon na ang nakalipas. Sa mga pagsabog na iyon, ang magma na may dalang kimberlite at diyamante ay mabilis na umakyat sa mga bitak ng lupa na lumikha ng mga hugis kunong lagusan na kilala bilang kimberlite pipes o mga bulkanikong chimenea. Ang paghahanap sa mga chimenehang ito ay tila trabaho ng isang heolohistang detektib. Gumagamit ang mga siyentipiko at inhinyero ng iba't ibang pamamaraan tulad ng pagsusuri sa komposisyong kemikal ng lupa at pag-aaral ng magnetic field upang tukuyin ang mga lugar na posibleng may kimberlite. Kapag may natukoy na potensyal na lokasyon, isinasagawa ang pagbabarena upang makakuha ng mga sample mula sa ilalim ng lupa. Ang pagsusuri sa mga ito ang magpapasya kung sulit bang gastusan ng malawakang pagmimina. Kapag napagpasyahan na magmina, dito nagsisimula ang mabibigat na trabaho. Dalawang pangunahing paraan ang ginagamit: open pit mining o pagmimina sa malalaking hukay, at underground mining o pagmimina sa ilalim ng lupa. Sa open pit mining, bumubuo ng napakalaking hukay na tila amphitheater na kita pa mula sa kalawakan. Gamit ang dambuhalang truck, traktora at excavator, unti-unting inaalis ang mga patong ng lupa at batong walang lamang yaman hanggang mabunyag ang kimberlite. Dahan-dahang hinuhukay ang mga patong nito, paikot at palalim na para bang isang spiral na hagdan pababa. Subalit darating ang puntong masyado ng malalim ang hukay, kaya't mas kapaki-pakinabang na ang pagmimina sa ilalim ng lupa. Dito hinuhukay ang mga lagusan mula sa ibabaw patungo sa kimberlite pipe. Mula sa mga pangunahing lagusang ito, ginagawa ang mas maliliit na daan upang maabot ang mga deposito. Binabarena ang bato, nilalagyan ng pampasabog, at saka pinaputok upang hati-hatiin.
Ang mga piraso ng bato ay iniaakyat sa ibabaw gamit ang malalaking truck o conveyor system. Sa alinmang paraan ng pagmimina, maging open pit o underground mining, isa lang ang layunin. Makuha ang batong kimberlite na naglalaman ng mga diyamante upang maisailalim ito sa proseso ng paghihiwalay. Kapag naiangat na sa ibabaw, ang kimberlite, tinatawag ding mineral ore, ay dumaraan sa sunod-sunod na yugto upang mahiwalay ang mga diyamante mula sa mga batong walang halaga. Unang hakbang ang pagbibitak o crushing. Ang malalaking tipak ng bato mula sa minahan ay dinudurog ng malalaking makina hanggang maging mas maliliit na piraso para mas madali itong dalhin at salain. Pagkatapos, hinahalo ang durog na mineral sa tubig at dumaraan ito sa tinatawag na proseso ng konsentrasyon. Dahil mas mabigat ang densidad ng diyamante kaysa sa karamihan ng ibang mineral sa kimberlite, ginagamit ang pagkakaibang ito upang mahiwalay ito. Isang karaniwang paraan, ang paggamit ng heavy medium cyclone kung saan hinahalo ang tubig at isang makapal na pulbos na metal na tinatawag na ferrosilicon upang lumikha ng malalikidong suspensyon. Sa suspensyong ito, lumulutang ang mga magagaan na mineral. Habang lumulubog naman ang mga diyamante, kasama ng iba pang mabibigat na mineral, yung mga nalubog na material na mas mayaman na ngayon sa diyamante, ay nililinis at saka dinadala sa isang makabagong teknolohiya, ang X-ray separation. Kapag tinamaan ng sinag X, naglalabas ng kakaibang kislap o fluoresensya ang diyamante. Sa sandaling matukoy ito ng mga sensor, agad na pinapaputok ng makina ang isang bugso ng hangin upang itulak ang diyamante patungo sa hiwalay na sisidlan. Gayunman, hindi pa rito nagtatapos ang proseso. Ang nakolektang material ay dumaraan pa rin sa maingat na manumanong pagsusuri sa mga silid na may higpit ng seguridad. Mga bihasang manggagawa ang pumipili ng mga hilaw na diyamante gamit ang kanilang matas, isang kasanayang hindi pa rin kayang tumbasan ng makina. Ang tao pa rin ang pinakamahusay sa pagkilala ng hugis, kulay at kalinawan ng bawat piraso. Kapag napaghiwalay at nalinis na, ang mga hilaw na diyamante ay inaayos at iniuuri ayon sa laki, bigat, hugis, kulay at kalinawan. Ang mga pinakamataas na kalidad ay itinatabi para sa alahas, habang ang mas mababang uri ay ginagamit sa industriya gaya ng paggawa ng drill bits, pangputol at abrasives. Mula rito ang mga diyamanteng nakalaan para sa alahas ay ipinapadala sa mga sentro ng paggiling at pagkinis sa Antwerp, Tel Aviv at Mumbai. Dito nagsisimula ang huling yugto ng kanilang pagbabago. Una, ang pagmamarka. Maingat na pinag-aaralan ng lapidary o tagapaghasa ang bawat diyamante upang malaman ang pinakamainam na paraan ng pagputol para mapalaki ang sukat, linaw at kislap nito. Isa itong kritikal na hakbang, isang pagkakamali lang, at maaari nang bumaba ng husto ang halaga ng bato. Kasunod, ang cleavage at pagputol. Ang cleavage ay ang paghahati ng diyamante batay sa natural na linya ng kristal. Mas karaniwan ngayon ang paggamit ng ultrafine diamond lasers upang hatiin at makabuo ng unang mga patag na bahagi.
Pagkatapos, dumaraan ito sa lapidation, ang masusing proseso ng paggiling at pagdaragdag ng mga faseta gamit ang diskong bakal na may balot na pulbos ng diyamante at langis. Dito, isa-isang nililikha ang mga gilid na nagbibigay ng kakaibang kislap sa bawat diyamante. Matapos mailapat ang lahat ng faseta, ang diyamante ay pinapakinis at sumasailalim sa mahigpit na inspeksyon sa kalidad. Sa huli, ipinapadala ang mga ito sa mga independent gemological laboratories para sa pinal na pagsusuri batay sa apat na kilalang pamantayan o four C's. Karat, bigat ng diyamante. Color, antas ng kulay o kawalan ng kulay. Clarity, kalinawan o presensya ng mga imperfection. Cut, kalidad ng pagputol at pagkinis. Ang resulta ng pagsusuring ito ang magtatakda ng tunay na halaga ng bawat diyamante. At sa puntong iyon, bitbit ang kanilang sertipikasyon, handa na silang ilako sa merkado.